Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Maligayang pagbabalik sa Proud to be a Filipina, kung saan tayo naglalakbay sa masasarap na pakikipagsapalaran at ini-explore ang kamangha-manghang mundo ng kulinarya. Ngayon tatalakayin natin ang kaakit-akit na kasaysayan ng isang paboritong Pranses na nagpapakilig sa panlasa ng mga tao sa loob ng mga siglo, ang Croque Monsieur at ang Foie Gras. Ang Croque Monsieur ay isang klasikong French sandwich na nagmula sa French cafe at minamahal dahil sa masarap na kombinasyon ng ham, keso at béchamel sauce. Ang pangalang Croque Monsieur ay halos isinasalin sa Mister Crunch o Crunchy Mister sa Ingles. Ang iconic na sandwich na ito ay may kasaysayan noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo. Ang eksaktong pinagmulan ng Croque Monsieur ay medyo pinagtatalunan, ngunit karaniwang pinaniniwalaan na nagmula ito sa Paris. Ang isang sikat na kwento ay nag-attribute sa paglikha ng sandwich sa isang cafe o brasserie sa lungsod, kung saan ito ay unang inahain bilang isang mabilis at masarap na merienda. Ang unang pagbanggit ng Croque Monsieur sa isang Parisian cafe menu ay nagsimula noong mga nineteen ten. Ang sandwich ay binubuo ng mga hiwa ng ham at keso, tradisyonal na Emmental o Gruyère, na nakasandwich sa pagitan ng mga hiwa ng tinapay. Ang pinagkaiba ng Croque Monsieur ay ang pagdaragdag ng béchamel sauce sa ibabaw. Nagbibigay ito ng isang creamy at indulgent na texture. Ang pinagsama-samang sandwich ay karaniwang iniluluto o broiled hanggang sa ang keso ay matunaw at bubbly, at ang tuktok ay ginintuang kayumanggi. Ang Croque Monsieur ay naging isang popular na napagpipilian sa mga French cafe at bistro, at pinapahalagahan para sa kasiyasiyang kombinasyon ng mga lasa at texture. Ang katanyagan nito ay lumago sa paglipas ng mga taon, at ito ay naging isang klasikong item sa maraming menu ng French cafe. Bilang isang pagkakaiba-iba, mayroon ding isang version na tinatawag na Croque Madame, na may kasamang pritong itlog o nilaga na itlog sa ibabaw ng Croque Monsieur. Ang pagdaragdag ng itlog ay hindi lamang nagdaragdag ng kayamanan, ngunit nagbibigay din ito ng isang natatanging hitsura na kahawig ng isang sombrero. Kaya Madam sa pangalan. Ngayon, ang Croque Monsieur ay nalampasan ang mga pinagmulan nitong Pranses at makikita sa mga menu sa buong mundo. Naging simbolo ito ng simple ngunit sopistikadong French comfort food na tinatangkilik ng mga taong may panlasa sa masarap na kombinasyon ng ham, keso at creamy béchamel sauce.
Ngayon, alamin natin ang marangyang mundo ng foie gras na isinasalin sa taba ng atay sa Pranses, ay isang delicacy na ginagawa mula sa atay ng isang pato o gansa na espesyal na pinataba. Ang pagsasanay ng pagpapataba ng waterfowl o ibong tubig para sa kanilang mga atay ay nagsimula noong sinaunang panahon at ang pagkonsumo ng foie gras ay mahaba at komplikadong kasaysayan. Ang konsepto ng pagpapataba ng mga atay ng mga ibon para sa pangkulinaryang layunin ay may mga ugat sa sinaunang sibilisasyong Egyptian at Romano. Ang mga Egyptian ay inuulat na sapilitang nagpapakain ng mga ibong tubig upang patabain ang kanilang mga atay at ipinagpatuloy ng mga Romano ang gawaing ito. Iminumungkahi ng ilang makakasaysayang mga ulat na ang mga Hudyong magsasaka noong sinaunang panahon ay kabilang sa mga unang nakatuklas ng kakaibang lasa at pagkakayari ng matatabang atay ng migratoryong mga gansa. Ang proseso ng gavage o force feeding ay malamang na ginagamit upang patabain ang mga ibon. Ang pamaraan ng gavage ay naging mas pino noong Middle Ages sa Europa. Ang mga monghe sa mga monasteryo na medieval ay kinikilala sa pagbuo ng pagperpekto na pagsasanay ng puwersahang pagpapakain ng mga gansa at pato. Ang kaalaman sa kulinarya na ito ay ipinasa sa mga henerasyon. Ang foie gras ay nakakuha ng katanyagan sa Pransya lalo na sa rehiyon ng Gascony na kilala sa mga tradisyon sa pagluluto nito. Noong ikalabing walong siglo, ang foie gras ay naging isang hinahangad na delicacy sa French cuisine at pamaraan ng force feeding ay naging perpekto. Ang produksyon ng foie gras ay umunlad noong ikadalawampung siglo sa pagbuo ng mas kontrolado at makataong pamaraan ng gavage. Ang ulam ay naging naugnay sa French sweet cuisine at natagpuan ang paraan nito papunta sa mga menu ng mga fine dining na establishment sa buong mundo. Ang paggawa ng foie gras ay naging paksa ng kontrobersya, partikular na tungkol sa etikal na pagtrato sa mga hayop sa panahon ng proseso ng force feeding. Ang mga alalahanin sa kapakanan ng hayop ay humantong sa mga pagbabawal sa paggawa ng foie gras sa ilang mga rehiyon, habang ang iba ay patuloy na gumawa nito gamit ang iba't ibang mga pamantayan at regulasyon. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang foie gras ay nanatiling isang pinahahalagahan at marangyang delikasi sa maraming tradisyon sa pagluluto. Madalas itong tinatangkilik sa iba't ibang anyo tulad ng pate o simpleng served, at patuloy na isang simbolo ng gastronomic indulgence.
Kaya kung ikaw ay isang foodie explorer o curious lang tungkol sa mga kwento sa likod ng ating mga paboritong pagkain, samahan mo po ako sa paglalahad ng masarap na kwento ng foie gras at croque monsieur. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, like, share at ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Salamat sa pagtutok at panatilihin natin ang masarap na paglalakbay na ito, mga kaibigan. Paalam!